Guys, gagawa po tayo ngayon ng daing na isda. Ang isdang ito guys ay borador. Yan, fresh, galing sa market. So, umpisahan na natin ito guys. Lagyan natin muna siya ng salt. Yan. After natin malagyan ng salt, lagyan natin siya ng pepper. Napakadali lang nito guys. Tapos, lagyan natin siya ng bawang. Sibuyas. Ngayon, lagyan din natin siya ng suka. Mas maganda yung maraming suka para mas masarap. Para sa akin guys ha. Ito, pwede niyo siyang uh, ibilad sa araw. Pwede rin naman na idiretso na siya sa, sa ref. Nasa inyo to guys. Kaya ito po ang aking daing na isda. Kahit anong isda guys, ang pwede nyo uh, idaing. Bangus, ganyan. So guys, ito na, lalagyan na natin ito sa plastic container. At anytime, pwede na rin naman itong iprito. So guys, ito na po ang daing na isda.